Bera.
Ayan ano, mga kapapi, yung mga ganitong tagpo kasi may phobia kami.
Hmm.
Phobia kasi kami sa ganito. Pagka ano, naalala namin si ano, si Kuya Richard. Eh, <clears throat> ayoko lang din na umiyak kanina kasi si ayoko ano eh, pakita kay tita na ano,
Hmm.
nanghihina tayo.
Oo nga, tol.
Pero ano yan, uh, parte ng buhay.
Hmm.
Uh, sama natin sa prayers si tita kasi ang laki nung ano mga kababi, nung, nung cyst niya eh.
Yes po.
Yan mga kababi, magandang gabi po sa ating lahat. Ayun na, uh, punta po kami ngayon kila Tita Dada dahil uh, meron pong uh, emergency. Mga kababi, kailangan natin na uh, isugod sa hospital. Ano po? At, uh, si mama po ay hindi na nakasama dahil uh, umiiyak. Medyo sumama yung pakiramdam ni mama kaya ito, kami po ang pupunta, kasama natin si Bornok. Ayan.
Yes po, mga
Si Bay, si Junjun, saka si Kuya Boogie.
Yes po, mga kapapi. Oh, para po mga kapapi.
Ayan, uh, ayan nga, ilang ilang uh, check up ang uh, nangyari kay Tita Dada. Ngayon, may pinasa kasi siyang uh, <clears throat> ultrasound doon sa G C namin mga kapapi. Alamin natin kung ano po ba yung uh, ultrasound na yon. Ta, siguro no, madalian siguro natin si emergency. Punta kami sa ano mga kapapi, sa I S A P. Kailangan na raw po kasi ano, yung malaking bukol daw mga kapapi. Ta, kailangan matanggal naman yung bukol na yon. Ayun na, pakisama niyo po sa ating uh, mga prayers si Tita Dada. Sama po natin sa mga prayers sa agarang paggaling. Ta, para makasama pa natin si Tita Dada. Ano po? Biyahe lang kami mga kapapi. Ta, si Tita. Asan po?
Andun sa kanila.
Saan ba yung ano nila kuya?
Yes, tama.
Ah, dito na? Ta? May aso ba dito? Ta!
Ano na nangyari?
Sleep na kayo ah. Eh, eh sabi, i-confine daw ng anak eh.
Confine po kayo? O tara na.
Bye-bye.
Mm. Sino kasama mo ta?
Baka mapupuyat ha.
Kuya Jun, kasama po kayo? Hmm.
Bye-bye, Bimbi.
Hmm. Pag-pray mo si Mama ha, Julia. Hmm. Tara ta.
Sleep na kayo dyan.
Hmm. Hmm.
Tsinelas ko, te.
Kaya maglakad ta?
Mm-mm.
Si nanay po.
Nandyan lang sa bahay nila.
Oh. Bless muna ako kay nanay, mga kapapi. Nay, dala lang po namin si tita, no?
Mm.
Apo. Kalma lang kayo, Nay, ha?
Ayaw mo, check up lang.
Oh, oh, ay nako nanay.
Eh, Nay.
Ay nako nanay.
Ay. Pambira.
Ay nako, ay nako, patay.
Nay.
Ay nanay naman eh.
Nanay talaga.
Ay si nanay, kalma lang.
Eh, ano lang yan, Nay. Kami nang bahala.
Oh.
Oh.
Hindi naman nanay, ikaw madadala sa ospital.
Si nanay.
Ako pala upuan mo.
Kami na, ano, Nay, kami nang bahala kay tita, ha?
Eh, sis, papa-check up lang, ikaw yung mapagdadala sa ospital, imbis na siya ah.
Oh.
Oo, oh.
Oh. Sige na,
Oh, iwanan
Si
Nay.
ko.
nanay.
Iwan, uh, tuloy na kami, Nay, ha?
Mm-mm. Sige, alis na tayo.
Tuloy na kami. Tita, kayo na bahala kay nanay, ha? Oh.
Oo, oo. Sus, Ginoo.
Hmm. Sige na, Nay. Kayo ang...
Mm-mm.
Hmm.
Mahal na mahal kita, anak, ah. <laughs> Lakasan mo loob mo, ah.
Check up lang. Para lang yan na cesarean.
Nanay.
Hindi naman ano, kung ano man.
Oo, Nay. Hmm. Sige na, Nay. Tuloy na po kami, ha?
Nay.
Oo, oo, oo.
Bahala, nanay. Nanay!
Ta, ano po bang ano nangyari sa inyo?
Yung ano nak, sumasakit yung puson ko. Tapos, nag, may konting, may bleeding.
Hmm.
Tapos sabi ni mama mo, magpa-check up ako sa malaking ospital.
Opo.
Tapos yun, in ultrasound, kanina lang lumabas, ano na raw, seven point something na centimeter yung cyst.
Hmm. Sis?
Kailangan daw tanggalin na. Kasi kaya daw yun sumasakit. Nagtutwist daw yun.
Opo. Pwedeng ano, patingin po ako nung ano, ultrasound nyo, tita? <clears throat> Ngayon, anong nararamdaman niyo po ngayon?
Ano, yung may, sumabay yung bleeding niya sa menstruation ko.
Hmm.
Tapos yung sobrang sakit pag hindi ako nakaka nakakainom ng pain reliever.
Ay, grabe. Ayun siguro yung sumasakit sa'yo lagi. Yung kahit na saan tayo magpunta na ano.
Yun. Tsaka ano, yung pag sumakit, ilang oras lang mawawala na yung bisa ng pain reliever.
Hmm. Eh, di ba po nagpapa-check up naman kayo sa ano?
Sa clinic, sabi noon, maliit lang, matutunaw.
Opo.
Tapos ngayon sa ultrasound sa malaking hospital, sabi, kailangan ng tanggalin.
Ibig sabihin, mas real, mas ano, mas reliable yung sa ano, malaking hospital.
Kailangan malaking hospital.
Ayun ano mga kapapi. Buti na lang nagpa-check up po kayo doon.
Hmm. Hindi po nakasama si Mama kasi umiiyak eh.
Oo nga eh.
Oo. Eh, si Nanay, hindi na rin natin sinama dahil alam mo naman yon. Pero yung pakiramdam mo ngayon, okay po. Hindi na po kayo nahihilo.
May hilo ngayon.
Ngayon, nahihilo kayo. Kumain naman po kayo.
Mm.
Ngayon, ano. Sinong may iwan po doon? Mag mako-confine po kayo?
Oo. Mm. Ano naman si Dory, si Nanay, si Neva.
Doon sa hospital po.
Si John po.
Si Tito John.
Mm.
Hmm. Alam mo ba yung is up, no? Ha? <clears throat> Oo, Commonwealth na lang. Kailangan pa natin dito na ano, ah, bibilisan natin o sakto lang?
Hindi naman kaya, kaya naman.
Pagka natatagtag po ba, masakit
Oo, lalo pag sa tricycle.
sa tricycle?
Mm.
Mura na, dahan-dahan lang tayo. Pero yung ano lang, yung swabe lang, no? <clears throat> Wala naman traffic na ngayon na gantong oras, mga papi, alas, alas diyes na eh. Just alas diyes na ng gabi. Ang dami, ang dami nating uh, pinagdalhan kay tita na mga manggagamot. Pinahilot natin. Kaya po pala masakit ang balakang ninyo. Hmm, masakit yung balakang niya, yung tuhod. Yung pala yung cyst. Cyst po, ano tita? Sa ovary. Bakit daw po lumaki ng ganyan? seven inches.
Mm. Sabi noon sa clinic, maliit lang, matutunaw daw yun.
Hmm.
Tapos kaya pala laging masakit.
Ito na tayo sa upuan ito sa bata.
Hmm.
Saka pumayat nga raw ako parang. Saka malaki yung tiyan ko lagi pag kahit konti lang kainin ko.
Opo. Kaya nga ang payat nyo nga po, sobra.
Kaya, eh, pag nat kailangan na raw tanggalin, tsaka iba-biopsy.
Mabiopsy kayo. Eh at least eh, nalaman, natumbok natin kung ano yung talagang sakit ninyo. Diba? Mag-pray po tayo.
Opo.
Lakasan mo lang yung loob mo, tita, ha?
Mm.
Nandito naman kami, no? Si mama, di man nakasama ngayon, tsaka si papa, kasi si papa naiwan kay mama eh. Hindi man nakasama, eh, nag- magpaabot naman po si mama ng ano, ng financial assistance para kay Tita Dada, para kung ano man yung mga kailangan na bilhin doon sa hospital, mga kapapi. Eh, meron na tayo. Tsaka magdadagdag ako, mga kapapi, kung ano man yung mangyari doon. Ang importante, eh, madala natin agad si tita, no? Nasusuka kayo, ta?
Ah,
May plastic ba kayo dyan? Plastic?
okay lang naman, kontrolin na lang.
Mm.
Kaya, kaya mo ba?
Mag ano ka muna ta, mag-relax ka muna, ha? Mm.
Relax mo na yung sarili mo dapat. Kaya-kaya yan.
Mm. Lakasan mo ng loob mo ta, manalangin ka ta, ha? Nandito lang kami. Eh mga papi, sama natin sa sa ating ano, Mga prayers, no, si Tita.
Hindi, nainitan ako.
Ayun, pasuyo na lang, ano, mga kapapi. <clears throat> Init, ha? Dagdagan natin yung ano, aircon. Hmm. Ngayon na, uh, kaya lang kami, mga kapapi, ano. Uh, balikan ko kay mamaya kung ano man yung mga detalye pa na malalaman natin. Ano po. No. Diretso mo lang, no. Dahan-dahan lang na pa. Diretso lang, no. Diretso lang. Saan ang E R dito?
Sa kabila, tol.
Kabila, kuya?
Ah, tol.
Kabila daw, kabila. Doon yata paakyat eh. Exit yan eh.
Ayan, tol.
Ayan, tol. Ah, okay ka lang?
Nahihilo lang ako na.
Nahilo ka na. Dito na tayo.
Ito, ito, ito.
Oh.
Kabila.
Ah, dito ba, Kuya Bong?
Ah, tol.
O, kabila. Dito, dito. <clears throat> Emergency po. Doon daw sa kabila.
Maglalada.
Ano te, i-wait mo lang.
Kay Jun, Tito Jun, kayo na po ang bahala sa loob. Oo, oo, oo. Kasi bawal pumasok po dyan eh. Hintayin ko po kayo, ha? Ta.
Off ka naman ta.
Dahan-dahan lang ta, ha?
Boss, saan po? Emergency? Saan po? Dito? Emergency po. Ah, bawal? Okay. So yung mga kapapi, ah, dito na kami ulit sa sasakyan. Ayun na, uh, nakapasok na si tita dun sa taas. Ito yung ano eh, isa sa mga ayaw na ayaw ko na ano, pakiramdam. Kasi mabigat, no? Pero ano eh, kailangan natin ano, pagdaanan. Kasama niya po yung kanyang asawa, si Tito Jun. Bali, ngayon antayin natin kung ano yung mga detalye na po. Kung may babayaran na ba o wala pa. Kasi doon sa may emergency, pinag-fill up lang kami doon. Yung mga dapat fill upan. Ayun. Pero awa ng Panginoong Diyos mga kapapi, nandito na tayo sa ospital. Mapayapa tayong uh, hinatid po rito. No? Uh, salamat din syempre kay Burnok. Ayan. Nok, salamat ha.
Yes, Paps. Maliit na bagay.
Dito sila, bye.
Magaling ka po, Ate Da.
Hmm. Kuya Bugs, okay ka lang?
Ano, tol? Alright, <clears throat> alright lang, tol. Pero, inisip ko si Dada, sabay si nanay naman.
Hmm. Ano na daw po bang ano, kay nanay?
Okay naman na daw po, na kay, pinayga na ni Ate Neva.
Okay na po. Hmm.
Bera.
Ayan ano, mga kapapi, yung mga ganitong tagpo kasi may phobia kami. Hmm. Phobia kasi kami sa ganito. Pagka ano, naalala namin si ano, si Kuya Richard. Eh, <clears throat> ayoko lang din na umiyak kanina kasi si,
Tol.
ayokong ano eh, pakita kay tita na ano, nanghihina tayo.
Oo nga, tol.
Pero ano yan, uh, parte ng buhay.
Hmm.
Uh, sama natin sa prayers si tita kasi ang laki nung ano mga kapapi, nung, nung cyst niya eh.
Yes po. Grabe.
Uh, seven inches. Parang kasing laki ng ano, ng ulo ng sanggol.
Oh.
Akalain mo yung ganong kalaking
Eh, hindi namin expected din kasi nagtiwala rin kami na nagpapa-check up siya palagi dun sa, sa clinic nga na malapit sa kanila.
Hmm.
Eh, ayun mga papi, sabi ni mama huwag ka nang ano, kasi paulit-ulit yung nararamdaman niya eh. Ilang beses natin dinala sa, sa chiropractic kasi nga masakit yung balakang niya, o baka mamaya adjust-adjust lang.
Hmm.
Dinala natin sa ibang mga clinic. Doon pa nga sa manghihilot sa Amparo, dinala natin doon kasi nga para ma-, maging maayos yung pakiramdam niya. Pero yun, sabi ni mama, pumunta ka na sa ano, sa malaking ospital, wag mo isipin yung gastos. Si tita kasi ang ano niyan, lagi niya iniisip yung mga gastos eh.
Kaya nga.
Ayun na, kay tita, wag mo isipin tita kasi nandito kami. Dito kami ng buong pamilya, no? Na magpalakas ka, manalangin ka, no?
Yun lang gagawin mo dapat. Manalangin ka at magpalakas. Dito lang kami. Pambihira.
Tsaka kay nanay, nay, ano lang po, ah, kalma lang kayo.
Na.
At ah, mag-pray tayo, no, sa Panginoon Diyos. Wala tayong ibang ano dyan, mga papi, kundi yung Panginoong Diyos. Pagdating sa pinansyal, huwag niyo pong isipin dahil meron tayong mga malalapitan. Yung sa malasakit, pwede tayong lumapit dyan. Tsaka syempre sila Papa, nandyan sila, no. Ayun na, kay Mama naman, ah, ayun ano, makalma ka lang kasi si Tita ay, ayun, ooperahan naman si Tita eh.
Hmm. Relax mo lang din yung sarili mo, te, pambihira. Easy lang.
Relax lang, te, relax lang.
Kaya yan.
Tsaka ano rin ito mga papi, maging ah, ano rin, na uh, monitor din yung sarili na huwag magtitiwala basta-basta. Monitor talaga kasi hindi na tayo mga bata eh.
Yung mga ano.
Mm. Ayun na uh, sila Intoy mga papi, may nasikaso lang. Kasama sila, sila Kuya Burnok, may nasikaso lang din. Kuya Burnok ata, na- ay si Kuya Buknoy pala.
Kuya, bukod
Papahinga na, syempre may sakit din yon mga papi. Kasama yung kanyang pamilya. Ang oras na ah, alas onse na po ng ah, gabi. Uh, nantay ko lang. Na?
Dito lang tayo.
Oo. Salamat ha. Salamat sa pagsama nyo.
Tama, tol.
Uh, pag-pray natin, no, si Tita. Tita!
Hmm.
Dito lang kami.
Pera.
Tita Dada.
Namiss ka na namin. Ilang araw ka nang di nakapasok.
Kaya.
Sabi pa niya dun sa G C kanina, akala daw niya makakapasok na siya sa fifteen.
Bukas.
Kaya nga.
Kasi nga nagpapahinga siya eh.
Hmm.
Mapansin niyo wala siya sa bahay, papahinga.
At uh, ayaw na rin, ayaw na rin kasi ni, pa, ni Mama na papasukin pa si Tita.
Hmm.
Kanya nga lang si Tita ang ano, uh, gusto niya eh. Gusto niya kasi may nalilibang siya, may other source of income.
Hmm.
Kasi si Tita may, nego- may negosyo po yan. Meron silang uh, tindahan ng isda kasama si Tito John. Gusto niya na meron din siya na iba pang ano. Ayun, yung tulong natin sa kanya, sa bahay siya. At uh, ayun ano, pag-pray natin si Tita. Ay, antayin lang po natin si Tito John. Uh, papi, kung ano pa yung mga detalye bago tayo umalis, no? Si, ano, tawag dito, may mga mga bata po dun sa bahay ni Tita Dada. Sino yung naiwan po pala doon?
Si Ate Na Ate Neva tol.
Si Tita Neva, Kuya Richard, no?
Saka ni
Ayun na, uh, ando naman, malaki naman na sila, no? Si Dory nandoon, tsaka si Julia.
Hmm.
Ang maliit na anak niya si ano, John John.
Si Junjun, pero lalakihan pa ako.
Malaki ang kapa. Matangkad na ba sa'yo?
Oh, tol, konti na lang difference.
<laughs> Ang bira. Oh. Tita, oh, si John John, mas malaki na kay Kuya Boogie.
Oo da, kaya isihan
Oh, kaya
Bata pa yun.
mo lang.
isiyan mo lang ta, ha. Kalma mo lang at uh, tatanggalin lang naman yan.
Hmm.
Opo, parang kumbaga parang C C S lang.
Hmm.
Oo, para ka lang manganganak.
Kaya kaya mo yan, Dap. Tsaka nandiyan si Lord.
Kasi, oh, kasi ano yan eh. Kasi laki ba naman ng sanggol?
Hmm. Manganganak na naman si Dada.
Ang bira, tita, oh. At uh, yun nga, kasabay din yun nung ano niya, kaya pala pagka nagme-mens daw siya, sobrang lakas.
Lalo na kalaban din sa
Hmm. Eh kayo, baka may nararamdaman kayo. Huwag kayong mag-atubili.
Wala naman. Paps. Opo.
Mag...
Sabi din kasi ni ano, Tita Da, pag mag-contact daw sila ni ano, ni Kuya Jun, ano, masakit daw tapos may dugo.
Hmm. Oh. Oh.
Matagal ko na siya sinasabihan na ano, magpa-check up nga kasi hindi na normal.
Oh.
Tapos may nakita din kasi ako sa TikTok na yun nga, yung ganun. Parang ayaw naman niya maniwala.
Hmm.
Mm, kaya ayun pala talaga, totoo pala talaga yun, may cyst.
Kaya naging ano na po tuloy yung parang ano na siya, parang grabe na.
Oo. Da
Pag di na niya kaya, yun na po niya ipa-check up na parang tuloy-tuloy na po yung sakit.
ang ano naman kay tita, nagpapa-check up siya.
Oo.
Kaso lang,
Kanya nga lang, hindi talaga dun sa malaking
Malalaking ano po,
hospital.
ospital.
hospital.
Kasi ang, ang nangyari ang kwento sa akin ni mama kanina bago ko umalis, kasi tinanong ko na rin eh. Sabi ni mama, inano daw siya, chinek, in-ultrasound buong katawan niya, mga kapapi. Kasi kahit anong trace namin, wala eh, pabalik-balik yung sakit niya eh.
Hmm. Ah, gagaling ng konti, mga ilang araw lang,
Walang result.
Babalik na naman, oo.
babalik na naman. Kaya, kaya,
Tsaka sa bahay, hindi naman siya ganong nagbubuhat ng mabigat.
hmm.
Hmm, hindi siya nagbubuhat doon ng mabigat, mga papi. Nandyan yung mga nakikisuyo sa atin.
May kasi po palagi ito dati.
Kaya napapaisip kami, ano ba? Ano bang nangyayari kay tita?
Pero at least ngayon, mga kapapi, gumawa na rin ng paraan Panginoong Diyos na malaman, matukoy kung ano talaga yung sakit niya.
Hmm.
At, uh, tita, mawawala rin yan, ano. At uh, pagtapos niyan, magiging masaya na tayo ulit, no? Sa ngayon, eh, kailangan natin harapin eh, mga kapapi, mga pagsubok. At uh, lahat, lahat ng mga kababayan natin na nanonood, ayan, uh, nakikisuyo po ako sa inyo. Sama niyo po sa inyong prayers si Tita Dada. Si Tita Dada, dun sa mga bago sa aking channel, ay kapatid po yan ni Missus Ka-Business, ni Mama. Kapatid din ni Kuya Boogie.
Po.
Pangalawang kapatid po nila yan, mga kapapi. Ano? At uh, doon sa lahat, ano, pag kami naramdaman po kayo sa inyong sarili, huwag po kayong mag-atubili, magpa-check up kagad kayo sa lehitimo na ospital. Huwag kayong mag-alala sa babayaran kasi, ano, para sa akin, yung pera kikitain eh.
Hmm.
Kitain yun, mga kapapi. Kaya tita, huwag kang mag-alala ha. Andito kami, no? Alam, alam ko mapapanood mo ito pagka gising mo.
Dito lang kami ta.
Andito kami ha. Kaya nabalikan ko po kayo, mga kapapi. Okay ka lang, Nok?
Okay lang ako.
Okay ka lang. Mamaya ako na mag-drive pa uwi ha.
Hindi, ako na.
Ha?
Ako na, kaya ko.
Hindi, ako na.
Ako na. Ako na. Ako na.
Sino?
Ako. Ikaw na lang, Koy.
Ikaw ko yung mag-drive mamaya. Ha?
Agawin pa, Koy.
Sama, sumama talaga si Kuy Kuy, ano?
Hmm.
Oh, ano sasabihin mo kay Tita Dada? Oh. Sabihin mo kay Tita, pagaling siya ah.
Pagaling ka po, Tita Dada.
Ate Dada, pagaling ka po.
Hmm, ano pa?
Mahal ka namin.
Mahal ka po namin lahat po.
Hmm. Gagaling yan si Tita Dada ha. Ayan si Tito. Tito John, kamusta?
Interview. Tapos na interview.
Interview na?
Tapos na.
Dito tayo. Dito tayo. Kasi baka ano, pagalitan tayo dyan. Nok, dito tayo, Nok. Ano pong sabi sa kanya sa interview?
Ganun din yung interview din sa kabila.
Yung sa kanina?
Ganun din. Ibang doktor nga lang kaya siguro.
Mm.
So, ewan ko kung malalaman natin mamaya.
Mm.
I-check.
Chat na lang po kami.
Kasi madami ng pasyente.
Marami rin doon sa taas. Pero kamusta naman siya, si tita?
Okay, okay naman.
Okay, okay naman. Kasi kanina binipi siya eh, mga kapapi. Medyo high blood.
Ang taas. Oh, ngayon medyo ano naman siya.
one seventy?
Oo, seventy.
Mataas ano?
Yung kinabahan siya.
Mm, siguro kinabahan.
Apo.
Pero ngayon okay naman po.
Ayos naman, medyo may dugo-dugo na mukha.
Mm.
Basta kung ano pong update, mag-chat po kayo sa amin.
Ah, okay, okay.
Oh. Net.
I-update ko sa'yo agad na lang.
Opo. Ito po, ito, uh, binibigay ito ni Mama. Hmm, financial uh, assistance para sa inyo.
Oh, sige, sige. Salamat. Salamat, ate.
Hmm. Ano po yan, uh, ten thousand. Pag, pagka ano po, mag-chat kayo para ano, kung kulang.
Thank you, thank you. Oo, oo.
O paano po, tutuloy na kami.
Salamat, eh. Salamat, kapatid.
Opo.
Hindi, chat na lang namin tayo.
Ah, pakatatag ha.
Kaya yan, bata.
Kaya na. Hmm.
Ingat ka. Dandahan lang.
Hmm.
Kuya, pag sabihin mo kay Tita Da, pagaling na siya.
Oo, sige. Mabilis lang yan.
Namimiss na namin yung luto niya. <laughs>
Hmm.
Kaya ano pa eh, kung talagang opera, ano, ano, tinitingnan pa siya.
Opo. Hmm. Basta update lang po, no?
I-update ko na para ano, i-tupad ba? Ano?
Hmm. Sige po, tuloy na kami.
Sige po, tuloy na po kami.
Tito John, nandiyan na may mga gamit niya po, ano?
Sige, sige. Sige. Oh, dyan na.
Kung may kulang, ihatid namin, no?
Okay na, okay na.
Mm. Sige po.
Salamat, Papa Dids.
Apo. So yung mga papi, ano, yun po muna yung uh, update kay Tita Dada. Ngayon na uh, sama po natin sa ating mga prayers, no po. At uh, nandun na daw sa may room. Ini-interview pa mga papi bago makapasok po sa room, ano. Pero doon na kayo sa taas.
Ah, doon na kami.
Sa ano po yan, O B.
Posibleng ano, oo, so, posibleng opera,
I-check po kung uh, fit to operate, no.
oo, kung fit siya.
Pero fit yan mga papi kasi malakas yan si tita eh.
Hmm, naman, yung lakas pa rin.
Bata pa.
Oo.
Pwede pwede pa.
Pwede.
Mm.
<laughs>
Garantisado pa da.
Oh. Oh, sige po, Tita Da.
Kaya yan lang.
Oh, kayang-kaya yan. Nandiyan dyan naman si sweetheart mo.
Oo.
Um, ayan ah, todo support, no? Si Tito Jun. Ang iyong uh, sintang hero.
Oo.
At uh, nandito rin kami, buong pamilya mo.
Lakasan mo loob mo.
Lakasan mo lang at uh, malakas din kami para sa'yo. Alright, God bless po sa ating lahat, mga kapapi. Ate Jun.
O isa.
Salamat, salamat, Papa Dids.
Apo, welcome po.
Bala ko.